Good evening guys and welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Nandito po tayo sa ating location. Nandiyan po sa Saint Francis seven, San Antonio, Biñan, Laguna. Ito po, ayun, gabi na po ngayon, no? Uh, time check po tayo, seven forty-eight in the evening. Tayo po ngayon ay mag-update regarding po dito sa ating mga flower horn fish na ating pong inaalagaan dito po sa ating area. Ngayon po guys, bago po ang lahat at bago ko po ipakita sa inyo ang ating mga flower horn na, na inyong ikabibigla, ay tayo po ay mag-i-intro muna.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star.
Yo, welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Fishing Adventures. Ito po ang ating munting aquarium. Ito po ang ating sashimi. Ganyan na po siya kalaki. Nakita niyo naman guys kung paano tayo mag-alaga ng ating mga flower horn. Ayan, takaw po yan. Ayan. Tayo nga po ay ngayong gabi ay maglilinis po tayo ng ating aquarium. At mamaya po ipakikita ko sa inyo kung gaano na po kaganda yung ating uh, aquarium na ating lilinisin po. So anyway, tayo po ay magbabalik maya-maya po lamang. So ayan, nakita nyo, dugyot, ang dumi. Welcome back again mga kapishi dito sa ating channel, Kalapatids Fishing Adventures. Nakapaglinis na po tayo ng ating aquarium. Ito na po si Sashimi. Galing po ito kay Sashimi, the flower horn. Yan. Ito po ay Sashimi Flower Horn Project Cool. Yan, imported po ito. Inangkat pa po natin kay Sashimi. Siya po ay siyang uh, talagang nagbablog ng mga flower horn katulad po nito. Yan, nakita nyo naman ang ating flower horn. Oh. Pasensya na po kayo dahil nahaharangan po ng steel matting itong ating uh, aquarium. Ayan, oh. Ito po si Sashimi. Nagpalit na nga po tayo ng tubig. Anyway guys, ang pag-aalaga po ng flower horn ay medyo maselan dahil kailangan talaga itutukan nyo itong uh, mga isda katulad nito. Dahil pagka hindi nyo po naalagaan mabuti ang inyong mga flower horn, ito po ay nagda-drop cock. Kung nakikita nyo po, yung cock po niya ay yung may bukol dun sa taas. Ang tawag po doon ay cock. Yan. Pagka po stress ang ibon, makakakita po kayo ng senyales na nag-i-stripe-stripe po siya na kulay itim. Ayan. Nag-i-stripe-stripe po siya na kulay itim.
Ganun po ang sign niya pagka po stress ang isang isda. At yung pong kanyang bukol sa ulo, yung cock nga po, ay nagdadrop. At sa kailangan mga ka-flower horn, bago kayo mag-avail ng ganitong mga isda, siguraduhin ninyo na sa mga legit na nag-aalaga po ng flower horn kayo kukuha. Ayan. So guys, ito pa yung iba nating mga strain ng flower horn. Ito pong nasa gitna, ito po yung Kohaku strain. Ayan, Kohaku strain. Ang, ang strain po nito. Ayan. Ito naman ay Thai silk. Thai silk po siya. Ayan. Naglinis na nga po tayo ng ating aquarium. Ayan o, oh, nag-aaway sila. Tapos ito namang isa ay Kohaku din. Kohaku strain din po. So medyo madilim nga lang po yung ating video, no? Ayan o. May bukol na po siya. Sure meal po ito. Ayan o. Medyo makunat nga lang po pauluhin. Nung kinuha ko po yan ay maliit pa, sobrang liit. Mga fry pa po ito nung aking kinuha. Ngayon nga po ay pwede na po siyang i-out. Ayan, medyo active na sila ngayon dahil nalinisan po yung kanilang aquarium, no? Kanilang community. So ayan guys, sa isang araw, uh, baka bukas po, sa pagpapatuloy po ng ating vlog regarding po dito sa ating mga flower horn, tayo po ay mag uh, pakikita ko po sa inyo yung iba pa nating mga isda doon sa kabila. So yung kapatid nga po nitong ating sashimi. So ayan, si sashimi. Kung kayo po ay bibili ng pagkain mga kaisda, okay ko, uh, pellets po ang inyong bibilhin. Pwede rin po kayong umorder sa Shopee or sa Lazada. Ayan. Pagka po kayo magpapalit ng tubig, huwag niyo po sasagarin ang pagpapalit ng tubig dahil may epekto po sa kanila yon. Hindi po recommended na ubusin niyo ng one hundred percent ang tubig sa aquarium.
So ayan guys, kukontinue po natin bukas yung pong ating mga alagang flower horn na nasa kabila. So hanggang sa muli mga ka-flower horn, update ko ulit kayo bukas.